So eto na nga mga HubbyBees, gulat kayo no, hindi ako lumabas sa video. Si Mone, yan yung pamangkin ko kasi sobrang busy ko today dahil ang dami kong meetings. Kaya nagkusa na si Mone na mag-prepare ng lulutuin for dinner. Magluluto raw siya ng burger steak. At wala rin pala si Hubby David kasi busy rin siya dahil nasa event siya. Hindi ko alam kung paano ginawa ni Mone yung burger steak, basta sabi niya sa akin gumamit siya ng dalawang kilo ng ground pork. Nilagyan daw niya ng bawang, sibuyas, paprika, garlic powder, asin, paminta, breadcrumbs, evaporated milk at saka tatlong itlog daw. Tapos minekos-mekos na lang daw niya yung lahat. At eto na nga, nag-start na siya mag-mold ng mga burger patty. Malalaki at saka makakapal yung ginawa ni Monay. Mabuti na lang talaga at namana ni Monay ang hilig sa pagluluto. At eto na nga, ready na ang ating mga burger patty para iprito. Nakagawa raw siya ng fourteen pieces ng burger patty. Nag-start na siyang magpainit ng mantika sa kawali para iprito ang ating mga burger steak. Kaso parang naparami yung mantika niya, nakakaloka. Kasi mamaya maglalabas pa ng sariling mantika yung mga burger patty natin. Pero carry na dead man, ang importante masarap ang lulutuin niya. And after a while, eto, mukhang luto na yung kanyang burger patty. Gusto daw niya yung medyo toasted ng konti. At habang niluluto ni Moni yung mga iba pang burger patty, si Ate Rose naman nag-start ng magprito ng french fries. Masarap daw kasing kapartner ng burger steak yan. At eto na nga, luto na ang mga burger patty. Sabi ko pala kay Moni, pwedeng gawin niya next time is beef or di kaya combination ng pork tsaka beef para mas masarap. And after maprito ng mga fries, eto naman si Moni, nag-season ng salt at tsaka ng pepper sa ating french fries. And then nag-start na rin siyang gumawa ng gravy para sa kanyang burger steak. Hindi na siya nakapag-video kung paano niya ginawa, pero sabi niya sa akin, naglagay lang siya ng butter at tsaka harina. Naglagay din siya ng konting tubig at tsaka ng shiitake mushroom. Tapos minekos-mekos lang niya at naglagay siya ng ating paboritong select soy sauce. And then hinalo-halo lang niya hanggang sa maging malapot na yung gravy niya. Tapos nagseasoning pala siya ng pamintang durog. And then naglagay rin siya ng evaporated milk para daw maging milky at creamy yung kanyang gravy. And lastly, naglagay siya ng isang pirasong pork cubes. Tapos minekos-mekos lang niya at huwag kakalimutan tikman ang niluluto para may adjust ang lasa kung kinakailangan. And after maluto ng gravy, eto, nilagay na ni Monay sa ating mga burger patty. Sobrang bango ng niluto ni Monay, talaga naman nakakatakam as in. Kaya naman tinawag na namin ang mga tao sa bahay para kumain. Uh, let's eat na! Tikman na natin ang niluto ni Monay. Ate Rose, Lindy, kain na tayo. Tikman natin ang luto ni Monay kung masarap. Thank you, Monay, for cooking.
Welcome po.
So ito na nga mga HubbyBees. It's time to taste yung niluto ni Monay. Mm, ang sarap ng french fries mo.
Thank you po. <laughs> Kala mo ginawa.
Prinito lang naman. Si Ate Rose naman ang nagluto ng french fries. Reason mo lang. Sarap lang. Ito na. Tikman natin ang burger steak ni Monay. Yan. Mm, ang bango. Mala, amoy, mabango. Walang eme. Eh, no? Lalagyan ko ng gravy ni Monay at saka ng shiitake mushroom. Tikman natin. Mmm.
Flavorful yung kanyang burger steak. Masarap. I love it. Thank you, Money.
Welcome po. Tita, ano po lasa nung ano, burger steak?
Masarap. <laughs> Kumain na ako kanina. So, masarap siya. Thanks, Money.
Thank you po. Welcome.
Oh, Lindy, kumain ka na ng luto ni Money na burger steak with fries. Nakatikim ka na ba ng burger steak, Lindy?
Yes po.
Ah. So, i-compare mo ngayon yung tinikman mo.
Masarap.
Sarap. Mas masarap kaysa sa Jollibee? Eh, just ka, ito to ah.
Masarap po.
Masarap? Okay. Oh, Money, masarap daw, sabi ni Ate Lynn.
Thank you.
Oh, ito, si Kuna. Ito, kumuha kayo ng kanin dyan. Tsaka ulam. Oh, Ate Rose, oh, tikman mo na. Ang burger steak ni Money.
First time ko mag-ulam ng burger steak sa kanin.
Ay, sa Jollibee, di ka ba nakatikim? Hindi ba?
Ang in-order ko lang dun burger.
Ah, ano?
Ang sarap.
Totoo?
Mm.
Walang eme?
Ang sarap, opo.
Oh, Money, masarap daw sabi niya. Ate Rose.
Thank you po, Ate Rose.
Thank you, Money, for cooking.
Welcome po.